Hi guys, magandang magandang tanghali sa inyong lahat. Ayan, guys, good morning, good morning. Paki-subscribe aking channel, Ram Vlog29. Magandang umaga and tanghali na po. Kasi tanghali na po kami rito. Ang tirik ng araw. Init, guys, sobra. So guys, paki-subscribe ang aking channel, Ram Vlog29. Humingi ng kahit kaunting lambing sa inyong lahat. So, yan guys. Ito guys, nag-harvest na ako ng mais. Grabe ang init. Pinapagalitan ko yung mga tao dahil titigas ng ulo yung mga hindi pa napupulot yung mga nalaglag, eh, kinukuha nila. So guys, ito, sinasabihan ko sila, hindi naman masama kung magpulot sila yung mga naiiwan, pero sinusundan nila yung nag-harvest na machine. Ayan guys. Ito na guys, oh. Grabe ang init. Grabeng grabe ang init, guys. So ang hirap talaga magsasaka. Mainit, ha? Ang init. So guys, paki-subscribe ang aking channel. Magandang tanghali ulit sa atin lahat. Yan. So yung iba kanina pinasilong ko dahil grabe ang init. Ito, yan. Malayo na yung machine. Yung harvest na machine.
Nga makita.
Yan guys.
Ito garo dito, makita si minutes na kung
Ito guys, nagsisigaw ako dahil yung mga tao na hindi ko tinandanan, yung mga nag-labor sa akin, eh meron kasing ibang nagpupulot na hindi ko naman ano. So medyo nagagalit ako at sumisigaw sa kanila para wag muna nila sundan muna yung machine, tractor. Yan guys, oh.
Lagi eh.
Yan guys, oh. Ang dami nila nagpupulot. So ang init talaga. Wala man lang ano ng araw.
Ay, bawal pala magpabana!
Yan guys, oh, yan. Nilalapitan ko sila at sinasabihan ko na wag muna kayo pumunta diyan dahil hindi pa tapos. Pwede naman kayo pumunta pag tapos na. Yan.
Ay, madamdama kayo magbanban ah. Damdama kayo.
Sinasabihan ko sila dyan.
Dagiti agpidpidot, dagiti na kurkurnala, dagiti agpidot. Damdama kayo ah, handak pa'y nakaburas ka. Sumursurunot kayo mitay.
Kasi yung nag-harvest Meron kasing
Into malpas ti buras ah. Malpas ti buras. Uri, agmalmalim kayo agbanbanad to.
Nakukuha.
Damdama kayo.
So, meron akong tao na nagpupulot.
Dagiti nagbanbanad tinay, Binayadak ata.
Eh, may ibang tao na hindi, ano dyan. Sinusundan nila. So, na medyo sumisigaw ako.
Madamdama kayo.
So, guys, paki-subscribe aking channel, Ram Vlog 29.